Oh my gosh, ang init. 6 o'clock na, init. Sports Square. Wala, ba't pwede mo maligo pag may ganyan? Lipat tayo sa ibang ano. <laughs> Doon tayo sa may bangka, ayun oh. Doon oh, sa may bangka. Grabe init. May ano dyan oh. Sports Square.
Ah, may event. Surfer event. Wow. Ay, tinakpan talaga.
Tinakpan lahat.
Hindi, hindi, hindi.
Ay, hindi kasama yung ano. Sa may, ay, grabeng init po.
May nagreklamo na. Bakit?
May events. May events kaya ganyan. Oh, yan oh.
Dito tayo sa may lilim, oh.
Matutong tayo nito.
Sige naman. Mga dalawang buwan ulit tayo lalabas. Ito
<laughs> 2 buwan ulit. Coco.
Hindi naman ako nag-ano eh.
Parehas naman tayo, walang maintenance.
Si ano, laging nagla-live yun, si ano tawag nito? Si Leia. Habibi na,
Ayun si Nena. Ay, smiley. Renya. Umahon na rin. Sumunod.
Ah, na-videohan sila.
Ang ganda ng ano, sunset.
Sarap.
Sunset. Restaurant ng ano, barko.
I-upload ko.
Pag sinipag. Sunset. Mag alas 7 na yata, no? Lubog na araw. Barko. Ayan, Coast Guard. Wala, nalunod na. Ala, ayan na, ayan na. Nakainom na ng dagat yun. Ala, ala, bilis. Nakainom na yun. Naku, ayan na naman. Hampasin na naman ng alon yan. Ayan na, ayan na, laki oh. Oh, hinampas. Yan pa kasunod. Ala.
Be, nandun na kami, be.
Ayan na, hindi pa rin madala.
Tawag na ngayon ang taxi.
Umalis na yung isa.
Adventurous talaga.
Ala mo, sige. Ang kulit oh. Oh, ala, lumusong na. Ala, yun na, nakainom na. Aray! Nakainom na ng dagat yan ba? Namumula na.
Ayun oh!
Nanghingi ng pagkain. Pagkain, pagkain daw. Nanghingi din, oh. Ala. Natakot eh. Kinakain niya. Gutom. Eh, ang amo. Ang ganda ng kulay niya, oh. May ano sa likod ng leeg. May batok. May kwintas. <laughs> Kain ng popcorn. Hindi niya mahimay. Gusto niya lang yung maliliit.
Pag himay pakpa.
<laughs> Hindi yan kalapati. Ano yan? Yung kuko-kuko. <laughs> Ano ba yung sa amin? Tokmo.
Kakahiya eh. Hindi mo matuka. Ginawang manok.
Wala na. Lumayas na. Sabi niya, ang lalaki ng
So yun guys, ginabi na kami ng uwi. Uwi na. Tapos na ang ligo. Ayan, gabi na. Siguro mga ano to, 7 o'clock ng gabi. Ang ganda pa naman ng view pag gabi. Ang ganda ng mga ano, ilaw. Iba't ibang kulay.
Venus. Ganda naman ng ilaw doon, pink. Ilaw ng mga ano, yate. And Venus, hindi makita. Mabasa kaming umuwi.
So, yan. Lalakad na. Lagi nakapokus yung dalawa yung camera kasi sila yung nauna. Ang ganda ng ilaw, di ba? Oh. Kulay yellow, may pink, may blue. So, yan. Uwi na. Mababang lakad na naman pauwi.
Ang ganda tingnan ng mga ilaw. Pink. Yan, sa mga puno. Icarus. Icarus. Ang kumpanya ng United Marine Service. Easy.
Lapit tayo sa
Mga yate.
Bahay ko na, nagalaw ko yun.
Mahulog na yung towel mo, Nel.
Sino? Ha?
Nakalawit.
Hindi, mawa eh.
Natanggal sa kabilang.
Ano naman, Barca?
Yan.
Natawa ko siya sa college pag di bakla. Friend.
Icarus.
Ito, andun yun, di ba? Sa pinaka right side.
Para siyang maliit na barko.
Sa ngayon
Maliit na.
paurong eh. Sabi ko, ano man, place na lang ng ano, ng Nora. Tapos parang sabi mo, ako mo lang sa Nora, lagyan mo lang. Oo nga, pwede na gamit order ng Nora. Nilalat kita sa isang, ano naman, pansin ko tayo, wala naman ang kalis tayo. Mayroon naman na Nora sa Tower House. May stock pa yun. Sabi ko kasi, sabi ko, nabebenta naman kami rito, no? 100 may stock. Ganun nga nangyari, tapos di ano, ano na no. Patay, tapos naman, bumalik. Bumibili sa
Dilim na.
Siguro ano, dalawang stroller. Ubus na yung towel. Sabi ko, pagbalik ni Sisi, mangyari ang towel nito.
Uy, ang lamig ng hangin dito.
Kasagsagan ng busy. Para ang tinitiklop ng tao. Eh, mamaya ka na ba niya mag-time? Ah, pagkasisi ka muna. Doon pa, mamaya tayo ah. Gumugulong na ako doon sa counter na nakikita ko nagtitiklop ng tao. Ganyan.
Snow building.
Message ka man lang dito. Mahirap kaya yan kaya pag hindi mo na makabot. Oo. Ano talaga yun?
Diyan ang Marina Mall, guys. Marina Mall.
Please.
Kita yung ano. Kuwait, hindi kita yung Kuwait Tower. Layo yung city. Kuwait City. Barko. Doon siya. Mushroom.
Ay, lalim. Padausdusan ng taas.